Welcome sa ikalawang episode ng ating Fire Safety Tips ngayong Pebrero. Ilang araw na lamang ay sasapit na naman ang pinakahihintay na araw ng mga magkasintahan. May iniirog at may mga nililigawan. Ang araw ng mga puso. Ang tanong, may destinasyon na ba kayo para sa inyong matamis na date?
Sana all.
Andyan ang mga hotel, parke, museo, iba't ibang kainan at mga naglalakihang mall. Tunay na kay sarap maglaan ng oras sa taong iyong minamahal. Sa simple man o magarbong pamamaraan. Ngunit, mahalagang masigurado pa rin natin ang ating kaligtasan sa anumang mga hindi inaasahang sakuna tulad ng paglindol at sunog. Pamilyar ba kayo sa signage na ito? Tama! Fire exit o emergency exit. Base sa Rule 10, Chapter 2, Division 5 at Section 8 ng Republic Act 9514 o mas kilala bilang the Fire Code of the Philippines, anumang mga pasilyo, daanan o lagusan ay maaaring italaga bilang isang fire exit. Ang bawat exit point ay kinakailangang mayroong lapad na sasapat sa dami ng populasyon na umuukupa sa isang estruktura o gusali at kinakailangang gawa ang sahig nito sa solid materials at walang mga butas. Mayroong iba't ibang uri ng fire escape, gaya ng fire escape stair at fire escape ladder. Mahalagang tandaan na ang fire escape stairs ay alternatibong daanan lamang. Dapat gawa sa bakal, reinforced concrete o anumang aprobadong materyales na hindi madaling masunog. Upang mabilis at ligtas na makalikas, kinakailangan ng mga fire escape stairs ay walang anumang nakaharang patungo sa ligtas na lugar. Ang bawat hagdanan ay kinakailangan lagyan ng handrail. Ang fire escape ladder ay kinakailangan gawa sa bakal at permanenteng nakakabit sa nakapirming posisyon na sinusuportahan naman ng matibay na koneksyon sa gusali o estruktura. Dapat nating tandaan tamang paggamit ng mga fire exit. Nang sa ganon, sa oras ng sunog o anumang sakuna, ay magagawa nating mailigtas ang ating mga sarili o maging ng iba pang mga individual. Pakatatandaan na maging ang mga maliliit na bagay kagaya ng mga signages na ating nakikita ay dapat din nating tandaan at alamin ang kahalagahan nito. Tulad nga ng sabi ni Kuya Kim, iba ang may alam. Huli, kami po ang inyong BF Bumbero Friend palagi. Bumabati ng maligayang araw ng mga puso at nagpapaalala, kung ang puso ay iniingatan, mas lalong higit ang ating sarili, ari-arian at komunidad. Huli, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang dito na lamang. Paalam!